So ito yung RPI 4B natin. So may problema yun kanina. So ayan o, naka 26 years na ako kanina. So pag nag-insert coin ako, increment siya ng madalas. Mabilis. Tapos ito dito, kapag hindi ka nag-insert coin, automatic pumapatak. Ngayon, after some black magic, insert coin tayo. So meron tayong 27, try natin.
Welcome. Please insert coin. Thank you.
Try natin kung may credit issue pa. Yun, match. Okay, sige. Try natin uli. Yung 27. Kung mag 54 siya. Huwag i-tilt. So pag natitilt yung coinslot, hindi yun malalaglag. Yun. Okay. Match. Ayan na siya. Goods na siya. Happy 26 years na. <laughs>